Emergency ba ang pagpapaaral ng anak? Ang tuition fee ay hindi kailanman emergency. Ang tamang oras kung kailan mapaghanda ng tuition fee ng mga anak natin ay sa panahon na magkakaroon tayo ng anak. According to compounding interest ni Albert Einstein, it will take years to double our money. Huwag kang mag-expect na magkaroon ng educational fund sa pag invest for just 1 to 2 years span of time kung maliit ang income mo. Kung gusto mo mabigyan ng magandang kurso ng anak mo, baby pa lang ay paghandaan mo na. Kahit pabarya-barya lang like 20 pesos a day, kaya mo na mapaghanda ng educational fund niya. Pero kung 1 to 2 years ay magka-college ng anak mo, ang solusyon para matustusan ang pagpapaaral niya ay do the business. You need to provide additional cash flow to sustain the financial needs for your child's educational fund. Dito sa IMG, kaya mo mag-invest for your child 10 to 15 years from now through mutual fund or most GRP or most 18. Kung gusto mo ng additional cash flow para sa pagpapaaral ng anak mo ngayon, ay merong business ownership program dito sa IMG para may pangtustos sa pagpapaaral ng anak mo. Here in IMG, you can create money for the future and for today. To know more, message mo lang ako para i-guide kita.